Apat tayo kuko mo pa.
Ang kapal ng kuko eh.
Hindi siya nagpapalag, nagpapalis talaga ng ingrown dyan. Ako lang, ako lang gumugupit-gupit niya.
Kailan?
Aeroplano! Nakasakay yung tao ba? Sino? Pati mo, nakasakay ang aeroplano.
Hmm, di ba? Makapal ang kuko. Hmm.
Oo, kapal niya.
Dito na kayo.
Pero yung kuko ang bilis tumubo.
Lalo po pag nababa. Sir, sabihin pag masakit ha.
Pati yan nung nagbabasketball ako lagi nun. Ang limit niya matanggal mo.
Oh?
Oo, ito kaya nag-iba itsura niya.
Sakit po, sir.
Hindi.
Aray, aray, aray ako. <laughs>
Yan.
Yo.
Ma, aeroplano pa.
Ayaw matanggal.
Sakay ka dito, Mama, sa aeroplano.
Pero tagal na rin ako na.
Ha?
Hmm.
Ang rin naalis.
Mm-mm. Ito.
Ito po, meron pa makapal. Sige, ganyan ka lang, sir. Bahala. Dun sa ilalim, dumoble yung kuko.
Kapal na.
Sabi mo, sir, pag masakit ha, dalang dry skin po. Ayun, nabitawan na. Hmm.
Bibitawan guys.
Ayan, dry skin yan. Sakit po.
Hindi.
Ang lambot ng dry skin, nakakatakot. Yung kuko lang matigas, pero ang dry skin malambot.
Mama, naiiyak ka na?
Hindi oh.
Hindi, nakakasabi mo nakakatakot.
Kasi malambot yung dry skin ni sir.
Mukhang monster yung paa. <laughs>
Ma, sino ang unggoy?
Ano?
Wala ka.
Wala.
Sarap na malinis.
Sino ang kanta? Sa'yo wala.
Para ano.
Sino ang kanta sa'yo? Wala.
Si Papa. Si Lola. Si Mama.
Hilain ko? Sakit?
Hindi.
Wala, aeroplano oh. Nakasakay yung mga tao.
Ang laki.
Tingnan mo.
Diyan kasi tumusok yung ingrown mo, sir. Kaya dito, ayan, malambot na, di ba? Hmm.
Laki na rin.
Ama, aeroplano oh.
Sarap na.
Sabihin niyo pag masakit.
Nakasakay.
Mataas ang pain tolerance niya.
Sino ah?
Hmm. Meron pa.
Nakasakay ang mga tao eh.
Pero taas, hindi niya maalis ng ganun, ano.
Oo, hindi. Kaya kaya dumayo pa.
Pag mga ganitong mga kapalang ko, pwedeng sobrahan yung kuskus para mabawasan yung kapal. Pag manipis naman, parang ayoko ng kuskusin. <laughs> Kung hindi lang may cutics, hindi ko kukuskusin eh.
Kaya nga eh. Nipis ng kuko ko talaga.
Ito, nakasakay na ako sa
Yan, sir, masakit?
Nakatanggal ang aeroplano.
Hindi.
Lalim eh. Hindi mo ito sinusundot. Ba't ang lalim?
Tama.
Hindi.
Wala namang gumagalaw kasi niya.
Mama. Tama, kuha mo nga po si Papa. Tama.
Ah, ang lambot sa loob talaga eh. Kung anong tigas ng kuko, siya din lambot ng mga dry skin, dry skin niya.
Tama ba? Tama.
Hmm.
I love you.
Love you too.
Mama,
Lambing naman itong bata.
Gamit tayo dun.
Oo.
Tama, tap,
Baby soap soap.
Yung apo, yung apo ko ano, ayaw niya sa mommy at daddy niya matulog, sa akin lagi.
Eh.
Kaya kanina, bago kami inalis, ginising ko pa yung daddy niya. Sasabihin niya, "Mamo, I want to sleep with you.
<laughs>
I love you, Mamo. I want you." <laughs> Gaganon ba yun?
Buti nga, tulog pa nung umalis tayo, hahabol na lang.
Oo, hahabol yun eh.
Bawas ako konti. Sir.
Sige, bawasan mo na lahat.
Huwag na. Ito, baka medyo masakit to.
Hmm.
Kuskus ulit sa gilid. Kasi parang itim eh. Ba sabihin eh, meron pa yon.
Hmm.
Hindi nila alam, nasa kuko lang pala.
<laughs>
Nagmantsa ba po yung ano?